Magandang araw sa inyong lahat, mga viewers ko. Balik naman tayo ulit sa gagawin nating video. Bali, mayroon tayo naman electric fan dito na ang model niya ay, ayan, Micromatic model WMWF16 60 50 watts. So, alamin natin kung paano mag-test nito na hindi siya umiikot, na gamit natin ang DIY continuity test. Ginawa ko lang to. Continuity test siya. Umiilaw siya pag may continuity. Ayan. Testing natin. Ayan, umiilaw siya pag nakadikit yung dalawa. Continuity tester na light indicator. So, ititesting muna natin kung iikot siya, hindi. Ipa-plug in muna natin. Plug in. Tapos, ikutin natin yung knob. 1. Wala. Hindi nakikita. Ikutin natin. 1. Ayan, number 1, wala. Hindi siya umiikot. Number 2, wala din. Number 3, wala din. Okay, wala siya. So, bali, ang gawin natin dito ay continuity test natin kung okay yung windings niya na hindi tayo gagamit ng multitester. Okay, so tara, umpisa na natin. Bale, konting kaalaman lang to kung nasira yung mga tester ninyo, mga kanyubi, halimbawa, o halimbawa, hindi gumagana yung tester niyo. Eh, hindi maayos-ayos, o mayroon kayong ayusin na nagmamadali. Ganito lang po yun, mag-DIY ako ng continuity test. Okay, so ang pag ano nito, pares lang naman sa tester. Magaya yung isang test probe sa isa, tapos ano yung isa dito. Para malaman natin kung okay yung windings niya, kung walang putol o walang di sira yung fuse. Kasi hindi siya umiikot eh. Ganyan lang. So, i-ano muna natin sa number 1. Number 1. Test natin. Bali yung plug, ito yung plug niya. Plug ng wall, nitong electric fan na to. Bali ano siya, wall fan. Parehas din yan sa ano, stand fan na ginagamit natin, desk fan, ganyan. Parehas yung ano niya, 4 wires siya. So, titest natin. Ayan. O, number 1, mayroon.
Number 2. Yan, naka number 2. Test natin. Mayroon, mayroon. Number 3. Mayroon. Okay. Okay yung ano niya, fuse. Okay yung windings niya. So, bali, walang problema yung makina niya. So, ang gagawin natin dito, bubuksan muna natin siya. Itong takip. Tapos, bubuksan natin yung pinaka, ano niya, pinaka motor para malaman natin kung anong problema. Tara, buksan muna natin. Sa mga halimbawa, kung maglilinis kayo, isama ko na to. Sa mga maglilinis lang ng electric fan, ganito ang dumi. Para di masira yung cap ninyo sa ano, sa fan, kailangan yung pagpihit nyo tama. Ang ano nito, baliktad. Pag ang luluwagan mo siya, dapat clockwise siya. Clockwise. Maluwag na siya. Maalis mo na siya. Yung common na ginagamit natin, pagpahigpit, pag ganun. Dito sa electric fan, pag hihigpitan mo siya, counterclockwise. Baliktad siya. Sa pinaka-common na ginagamit natin sa mga tornilyo, ganyan. So, ganyan siya. Para di masira yung cap ninyo. Kasi pag sobrang higpit siya, pupirsahan mo siyang aanuin, tatanggalin. Ganyan. Halimbawa, napirsa mo siya, hindi mo siya natanggal. Pwedeng mag-crack siya. Magka-crack siya dyan. Kung metal naman siya, may metal kasi may sa loob niyan, minsan may metal, mahihirapan ka nang tatanggalin yan. So, bali, pupukpukin mo na siya pa ganyan. Okay, so para di masira yung cap ninyo dito, lock cap ninyo sa fan, dapat ganon. Okay, so bali basic lang yun para sa mga hindi pa marunong, sa mga magdi-DIY, maglilinis ng electric fan, ganon lang. Okay, so alisin natin ang yan, tapos yung itong back, alisin na natin yan. Ayan, alis na natin. So, ano natin yung ano niya, bushing. Matigas siya. Napakatigas. So, ibig sabihin, okay yung windings niya, yung problema lang niya, pwede yung bushing, pwede yung, anong tawag doon? Itong metal, kalimutan ko lang tawag dito.
Anong tawag dito? Kalimutan ko na yung, ano pala, shafting. Shafting ang tawag dito. Yung bushing sa loob, bali tanggalin muna natin siya para makita natin yung loob niya. Kung walang problema yung shafting niya, walang problema yung bushing niya, pwedeng natuyuan lang siya ng oil. Kaya hindi siya umiikot. Okay, so bubuksan ko muna to para di na tayo matagalan. Na ano, ikakat ko muna ang video. Bali, tatanggalin pa natin tong ano to, itong ano nito, takip pang isa. Para makita natin yung bushing niya saka yung shafting niya. So, tatanggalin muna natin siya. Bali, natanggal na natin siya. Ayan. Yan. So, bali, ano yun natin, i-check natin yung bushing niya. Ito, okay naman siya. Wala pa naman siyang gasgas. So, talagang natuyuan lang siya ng oil. Wala siyang oil. Oh. Oh, dapat mayroong oil yan. Bali, tuyo lang talaga yung oil niya. Tatanggalin natin ng shafting. Katigas. Tigas, oh. Kaya di na siya umiikot kasi matigas. Lagyan muna natin ng oil. Yung oil, pwedeng yung sa motor, pwede na yun. Yung pang change oil natin sa motor. Pero yung ano, bago, hindi yung gamit na para hindi madumi. Pwede rin yun. Ako yung gamit ko, ito, yung dating gamit ko yung pang ano, yung oil na pang malabnaw siya. Ayan o, umikot na. Okay, natanggal na.
Okay, ayan, nagalaw yung camera natin. So, bali. Ayan, oh. Nasunog na siya. Kasi nano na ng wala na ng ano, ng oil. So, anuin muna natin siya, lilinisan para makita natin kung may problema na siya, kung may ano na siya, gasgas. Yan ang problema sa ano, pag nagasgasan na, pagpapalit ka ng shafting. Gagawa din tayo ng video dyan kung paano magpalit ng shafting ng electric fan. Mga newbie lang po. Sa mga newbie, mga DIY po, para to sa inyo. Yung mga master natin dyan, alam na alam na nila to. So, anin mo lang ng kamay mo kung medyo malalim na siya. Ito, kung medyo malalim na siya. Pag okay pa naman, walang problema yon. So, bali ito, may problema na siya, oh. Magaspang na siya. Malalim na. May tama na. So, magpapalit tayo ng shafting dito. Maghanap muna tayo ng shafting na pangpalit na parehas yung size niya, yung kapal at saka yung haba. Okay, so maghanap muna tayo kung mayroon tayo. Yan mga kanyubi, may nakuha tayong parehas yung size niya. Yung buo na siya. Bali, yun na lang yung papalit ko kasi ginagamit sa ano, mainit daw kasi sabi ng customer. Kaya mamadaliin ko muna to, di ko na siya tatanggalin yung shafting niya. Buo naman siya, parehas naman siya. Yan. Parehas din, oh. Parehas din na half moon. Parehas din siya. Ito kasi ibig sabihin, pag sira na yung shafting niya, dito may problema na. Yan. Siguradong may problema na rin yung bushing niya. Yan. Yan ang bushing. Siguradong may gasgas na rin yan. Hindi na siya gagalaw ng stable niyan. Medyo may ano na siya, konting vibrate na siya. Kaya ang gagawin ko, yung tinanggalan ko nito, kung parehas siya, parehas yung model niya. Yan. Yun na lang ipapalit ko. Ito yung luma, ito yung ipapalit kong gamit na rin. Yan. E dito rin siya nakalagay. Kasi pag, hindi, yung sa isa. Ito. Pag okay yung ano niya, ganyanin mo, okay naman siya, isimot naman siya. Ibig sabihin, walang problema din yung bushing niya. Dito sa kabila, okay naman siya. Bali, yung dati, okay naman. Kaya hindi na natin gagalawin dito yung isang bushing niya sa loob.
Yan, yun. Hindi na siya gagalawin natin. Lalagyan na lang siya ng oil para maging smooth din yung takbo niya. Okay. Yan na, ikabit ko na yung shaft, yung ano niya, shafting, yan. Smooth na ang galaw niya. Nailagay ko na yung shafting niya, saka yung cap niya. Yung tawag dito, yung housing niya, yung sa unahan lang. So, bali testingin na natin to kung under na siya. Saksak ko muna. Yan. Saksak natin dito. So, number 1 natin kung ikot. Ayan, okay na siya. Umikot na. Number 2. Okay, number 3. Okay, so bali ganyan lang, mga ka-DIYers, mga ka-newbie. Ganyan lang ang pag-ano ng electric fan na may problema yung bushing niya saka yung shafting niya. Ayusin na lang natin to, tapos final test na natin. So, bali, ilagay na natin sa ano, yung ilalagay na natin yung pan niya para matapos na tong ano natin ginagawa. So yung hindi pa nakasubscribe dyan, paki-subscribe na lang, paki-like na rin, paki-pindot ng notification bell para sa sunod na mga video, ma-notify kayo na may bago naman akong video para sa inyo mga newbie kong minamahal, mga DIYers. At sana may natutunan kayo dito kahit konti. Kung nasira yung multitester nyo o walang battery, di malayo-layo yung mabibilhan ninyo. Yan. So, ganun na lang gawin ninyo. Yung continuity test na lang. Yan. Okay. So, ayusin ko na para ma-final test na natin. Final test na tayo. Ayan na, naisaksak ko na. Ikutin na natin kung ikot. On. Number 1. Okay na siya. So, ganun lang. Para di tayo mahirapan kung mayroon na mga available na pyesa, parehas yung size, parehas yung model, ganun lang gagawin natin para di tayo mahirapan. So, maraming salamat uli. Magandang araw sa inyong lahat, sa mga nanonood. At sa sunod kong video, sana huwag kayo magsawang manood sa aking mga ginagawang video. Maraming salamat po.